Ayun, trippers, nandito na tayo sa Bolinao Falls number 3. Ito yung ano natin, no? Yung falls dito. Uy! Hindi natin nakita tumalon si ate. Ayun, oh, hindi ko napakita na tumalon sa inyo eh. Ayun, oh. Ganda, no? Astig dito, trippers. Sulit na sulit yung ano nyo, biyahe nyo rito. Ayan, oh. <laughs> Oh my God. Pakaganda ng falls na to, trippers. Siyempre, ito yung falls na i-enjoy natin ngayon, trippers. Maliligo na tayo ngayon dito at enjoy na natin yung buong maghapon natin dito. Tara, punta natin doon. So ito, pwede kayo mag-rent dito ng mga ano, mga vest, yung mga life vest, trippers, kasi protocol yan. Hindi kayo makakaligo dyan, trippers, kapag ka wala kayong life vest. Dahil protocol yan. Sana sumunod na lang tayo, no? Ang ganda dito, trippers, oh. Astig. Ayan, oh. Alright. O, diba? Wow. Buti pa sila nandun na, oh. Naliligo na, oh. Malamig yung tubig, trippers, tapos napakaganda ng mga view dito. Talaga sulit na sulit yung pagpunta nyo rito. Astig na astig, trippers. Wow, ang ganda rin dito, oh. Pwede yung mga kiddos nyo dyan, oh. Mababaw lang, oh. Ano, para may mga swimming pool, oh. Tsaka doon. Ha, di ba? Astig. Ganda, oh. Oh, meron pa doon sa dulo. Oh. Malinaw talaga yung tubig dito sa Bolinao, trippers. Kaya siguro pangalan nito Bolinao. Malinaw. <laughs> Alright. Astig. Ang daming tao dun, oh. Ano yan, oh? Tulay na ano, kawayan. Doon, banda. Ayun. Ang dami nila ron. Nag-i-enjoy talaga sila, oh. Diba? Mamaya-maya lang din, trippers, ma-enjoy na natin yan. So, aakyat na muna ako, trippers, kukuha tayo ng life vest natin para ma-enjoy na rin natin yung paliligo dito, no, sa Bolinao Falls 3. <laughs> Alright. Peace out, trippers.